Magandang araw sa inyo mga katropa, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. Ito yung continuation ng ating video kahapon, ano? Ito mga katropa, ilalagay natin sa ating ano, sa ating frame, itong brood na to, itong apat na brood na ito. Maganda ito kasi may laying egg, larva, at mga ano pa. Papantayin lang natin ito mga katropa eh. Ito, yan. Tapos, lalagyan natin ng lastik para pampatibay. Kailangan mga katropa, pag maglalagay tayo ng frame, nakadikit talaga siya dito ay. Yung brood natin, nakakuan talaga. Hindi yung pwedeng nakaganon ay. Hindi pwedeng ganon. Kailangan nakaganyan. Tatalian lang natin dito para hindi umusos. Mga tropa, oh, dapat ganyan na maging style niyan, oh. Yan, oh. Tatanggalin din natin yung guma na yan soon. Pag dinikit na ng bis yung wax, yung pag dinikit na ng mga bis yung ano, yung brood natin sa ano niya, sa frame. So ito mga katropa yung box ko, oh. Ayan, oh. Matagal-tagal na din ito. Ito yung mga pinagpawersuhan ng mga retaso. Ito mga katropa yung ating frame na may ano, ito na. Lalagay lang natin dito yan ay. Lalagyan ko ng horizontal edi ay. Ano, ayan.
Ilalagay ko na mga katropa dun sa ilalagay ko na yung mga bees dyan mga katropa. Ito nga pala, ito pala yung nakuha nating honey mga katropa, oh. Ito. Medyo marami-rami rin, oh. Ay, yan, oh. Tropa, marami-rami din. Masarap. Pure na pure honey talaga, mga katropa. Ilalagay ko na yung bees dun sa ating ano. Baka masuffocate naman sila. Sobrang hindi ko naman, nasa plastic kasi sila. Ito na mga katropa yung ating bees, oh. Ayan, oh. Dito ko lang sa plastic nilagay. Ilalagay na natin dito sa ating box. Ano. Una mga katropa, kukuhain natin yung queen. Ayan, oh. Ito yung pinakang queen niya mga katropa. Ilalagay natin dito ay sa ibabaw na to. Tapos, saka natin gaganunin ang karamihan, oh. Papagpagin lang ng ganun, oh. Ayan. Kapag nagpagpag ng ganun mga katropa, ilalagay natin ng tabon. Yan. Yan, oh. Pansamantala muna. Tapos itong natitira. Tapos itong natitira sa plastic, ay gaganito lang natin, oh. Ayan. Medyo kakawang-kawangan natin yung butas. Ayan, oh. Ganyan, yan, oh. Ayan. Yan mga katropa. Ganun lang kadali mga katropa ang pagbabox, ano? Ipapakita ko sa inyo yung magiging itsura niya. Update tayo mamayang hapon kung pwede natin pakuha ng yung queen o sa sunod pang araw. Pero pwede na yan mamaya basta lahat ng bees ay nakalimlim na sa brood na nilagay natin. So ayan na mga katropa.
Binuksan ko ito, oh. Ito, yung medyo ako nagpalagay ng butas ng ganyan ay para makapasok yung mga nagaliparan. Ito na yung pinakang ano niya. Oo, yan oh. Yan. Ganda na, no? Ganyan lang mga katropa ang pagbubox. Yan oh, ganyan lang muna, magpalagay lang muna tayo ng mapapagdaanan nila. Saka na natin ano, saka na natin, oh, yung napapansin nyo yung mga katropa. Ibig sabihin niya, nagkatawag na, yung angat-angat yung puwet nila, yung abdomen nila. Ibig sabihin, sinyalis yun na tinatawag yung mga nagaliparan. Nandito yung queen, punta na kayo rito. Ganun yun mga katropa. Mga tropa, oh. Sige mga tropa, maraming maraming salamat, ano. Yan oh.